Hi guys! Good morning! It's my second day of work. So, maglalakad po ako papunta po ng bus station. So, laban lang. Medyo cold pa ngayon talaga. And mahangin po. Pero in fairness ah, tingnan mo. Mainit siya. Pero, <laughs> hangin. Ang hangin, lamig pa din. Whew. See you! Enjoy lang sa work at enjoy sa trabaho. Enjoy sa work at enjoy sa trabaho. Ano long? Ano yon? Tinagalog tapos translate to English. <laughs> Bye guys! Grabe, pakalinis. Para ang sarap mag-swimming pero mamatay ka naman sa lamig.